Hello guys, dito tayo sa ating, ayan. Hello guys, welcome to my channel, ate Neng Vlog. Ayan, dito tayo sa bubong at ating dalawin ang ating tanim sa bubong guys kasi matagal-tagal ko na hindi napuntahan. At siya po ay nadiligan. Kagigising ko lang. Ayan, kagigising ko lang talaga. Ayan, tingnan natin ang ano muna ang mga pananim sa ating bubong ay share ko sa inyo. So, ayan po ang ating tanim dito ay malunggay. Ayan, may mga malunggay na tayong pwedeng pitasin dyan. Meron tayong lemongrass or tanglad. At meron tayong tanim dito na sili. Pero hindi ko alam kung kasi nasisira siya eh, sa sobrang init. Nadiligan lang siya. Ngayon, meron namang ampalaya. Ayan, meron tayong ampalaya dyan. At ang dami na niyang maliliit na bunga, guys. Ayan, oh. Bakit malabo? Malabo. Ayan siya, guys, oh. Ayan, ang dami niyang bunga. Ayan. Meron siyang bunga na isa. Kaya lang ito, parang hindi siya nag-uwak. Ito po ay ampalaya. Tingnan natin kung lalaki ba itong mga bunga na to. Ayan, mayroon tayong saho dyan para pangdilig kasi umuulan kahapon. Ito, oh, nasisira. Ito yung bunga niya, oh, ang dami. Ayan. Hindi natin alam kung mabubuo yung mga bunga na yan. Pero ayan, hopefully mabubuo siya. Meron siyang apat, isa doon, tsaka tatlo dito. Ayan, ang cute ng mga bunga niya. Tsaka gumagapang siya dyan sa ating kalamansi. Alam nyo guys, ang ating kalamansi, ito yung lagi kong tinatabasan kasi nga hindi siya nagbubunga. Ngayon, nagbibigay na po siya ng napakaraming bunga. Ayan siya, oh. Ayan. Tsaka, ang sa kabila, meron ding ano, ang dami kaya nitong bulaklak guys, hindi siya nabubuo. Pero, okay lang kasi hindi rin pwedeng sobrang dami bunga. Ayun, may nahinog na siya, oh. May pwede na, ayan, pwede na siyang pitasin. Ayan, dami, dami, dami. Ayan, may bunga na naman pala yung isang puno. Dalawang puno yung ating, ay hindi, dulo lang pala siya. Ayan. Umakyat na siya dito guys. At namunga ulit siya dito ng dalawa. Ayan oh. May mga bunga ang ating ampalaya. Ayan oh. Ayan, dalawa yan. May ikot-ikot siya dito. Ayan oh. Ayan.
Ikot-ikot lang siya dito sa kalamansi. Dito siya gumagapang. Hinayaan na lang siya. Mayroon din ditong tumubong isang ampalaya. Kaya lang, dito siya tumubo sa aloe vera. Kaya hindi siya mabigyan ng magandang tubo kasi nakikisiksik siya dito sa aloe vera. Hindi ko alam kung magbunga yan. At umakyat naman siya dito sa ating guyabano. Yung ating guyabano nasisira sa init, di kinaya. Ang daming na nalagas na dahon. Ayan o. So, ayan. May alugbati din tayo dyan. At may nabubuhay na litos. Ayan, guys. Ang litos, malaki na siya. Oh, ang taba niya. Yan po ay litos. Yan lang ang nabubuhay. Ayan. At saka, lumaki na rin ang hindi pa siya namulaklak. Ito po siya guys ay halamang bulaklak. Ang buto nito ay kinukuha ko doon sa nung nagpunta kami ng Tanay sa Rainbow 89. Ayan, ito po yung buto na nakuha ko at tumubo na po siya dito. Ayan o. Pero hindi pa siya namulaklak. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na to. Ito po ay halamang bulaklak talaga. Hindi pa siya namulaklak. Yan. Tsaka, ang ating tanim na luya, ayan, buhay na. So, medyo masigla ang ating tanim ngayon gawa nung nadidiligan na siya. So, yan lang po ang ating nasi-share sa inyo. Ang ating aloe vera ay napakataba. Ayan, oh. Yan. So, ngayon, nabutas na yata, oh. Wala, nabutas na siya. Takipan na lang yan. So, yan lang muna ate ibahagi sa inyo guys. So, may mga pagkailangan ko ng kalamansi, pwede na akong mamitas dito kasi may mga malalaking bunga na siya. Ayan. Nakakalibre na. So, di ba? Ayan, sana magustuhan nyo ang ating video. Huwag kalimutan subscribe ating vlog. Ayan guys, oh. Lumalaki na yung mga sili. Yan po ay siling, yan daw po yung pinakamaanghang na sili. Ayan. At saka ito. Uy, nahaluan na ng damo.
Magtatanim na uli ako ng alugbati kasi nag-uulan na. Yan. So, bye-bye. Kuha tayo ng thumbnail dito. Tanggalin natin to. Kasi ano siya, natuyo. Sana mayroon man lang kahit isa o dalawa ang lumalaking bunga nito. Ba?